And coffee kami dito sa favorite naming coffee tambayan sa Coffee Haws.
Swerte ka talaga.
Let's go! Malayo mo talaga? Ayan, bigla ang ano lang naman to.
Nay, si Kuya J P, video pa pala yun.
Ma <laughs>
Ang sama, di mo pa.
Magandang ano to.
mm.
Magandang tambay talaga.
Yummers. Pinadagdagan ko ng ano eh, hindi na hindi na siya ganun ka ano.
Milk. Oo, hindi na ganun katapang.
Masarap. Buti naman, akala ko mag
Eh, ganun siya pag orderin mo.
lalagyan ng milk. Matcha latte with extra shot of milk.
Pag-order ka ng matcha, ganyan. Oo.
Okay.
Perfect.
Perfect na. Di ako mamatcha kasi.
Alam mo ba, konti na lang idadagdag mo doon sa eighty percent. Oo, nag-iiba.
No?
Mm.
Nag-i-improve.
May nababago.
Ini-improve nila yan. Yun ang maganda, nag-i-improve. Ang sarap. Favorite ko na siya.
Yung ano na lang,
Ilang kayang shot ng milk yung inilagay?
i-ask mo doon para sa susunod.
Oo. Sige.
Oo, ask mo mamaya. Kasi baka iba-iba yung barista doon.
Pupunta ka ulit doon.
Eh, ay, hindi ko po marinig.
<laughs>
Ang sarap niya kasi hindi, tikman mo, hindi mo siya, hindi mo malalasahan yung matcha.
Gaganon na naman siya.
Ayoko.
Matikman mo.
Gaganon siya. Hindi ko po, hindi ko po marinig.
Hindi ko maano yung matcha.
Ano po yun? <coughs> Ay, naririnig tayo sa video na.
Nakatapat pa sa kanya yung C C T V, umiikot.
Yun lang. Coffee lang, konti. Tambay lang ng, tambay lang ng konti.
Ay, improve na lang nila dito yung ano, yung food nila, serving ng.
Yung serving. Siguro ano lang, medyo dagdagan lang nila ng konti, ano?
Pero yung lasa, okay. Yung, yung masyado lang konti serving.
May isa tayong kinapihan, nagustuhan ko eh, hindi ako nakatulog. Saan yan?
Kumbaga, hindi natin,
Hindi ba yun sa may ano?
Yung sa Tarlac. Ay, sa La Paz.
Hindi ba yun yung Caballeros?
Caballeros.
Masarap din yun.
Caballero ba yon? Masarap din dun.
Masarap din din mag-chill doon.
Guys, try nyo din yung Caballeros sa Tarlac. Sa La Paz yun, di ba?
Oo.
May Caballero ba sa Tarlac?
Tsaka yung caffeinated by something ganun.
Oo, yung may isa pa natin.
Tsaka itong coffee house, masarap.
Napuntahan niyo na yun.
Ay, oo naman.
Sa Tarlac?
Lumipat lang sila sa labas.
So, yun lang. Enjoy na namin dito yung view. Tingnan, tingnan nyo yung view.
Ayaw na nila sa... Hindi may wifi doon.
Uh, ito yung view. Ayan. Ang ganda, di ba? So, drop by na kayo dito sa coffee house.
Ayun.